Hello po, kumusta po sa lahat po ng mga Cancerian, Cancer sign? Ayos na po ba kayo dyan mga ate mga dude? Maraming maraming salamat po mga ate mga dude sa patuloy po ninyong suporta.
Maraming
At umpisa na po natin agad sa pagtatanong na meron bang bagong swerte o opportunity, bagong pera, meron bang bagong pagkakakitaan? Yan po, o extra income para po sa mga Cancerian ngayong August? Okay. So, diretso, 'di ba? Diretsong tumapat sa yes. At ang mga angel numbers ay 222, 444, 777, 111, 333 at yan po, 888. So, yung 888, 777 ay napakaswerte po niya sa pera. Tamang-tama po ang tanong po natin kung meron ba talagang bagong pera o pagkakitaan ng mga Cancerian ngayong August. Bagong pera, bagong swerte, opportunity sa pera. Yan po mga dude. Para sa mga Cancerian, yes. Wow, confirmation. Yes yan, mga ate, mga dude, yes. Di ba? Inulit pa, yes ulit. Okay, yes. You need to take the initiative. You need to take the initiative. You must act now. Okay, tandaan niyo mga mensahe mga ate, mga dude. You must act now. Yes, but don't force it. Okay, yes, may darating talagang bagong opportunity o bagong pera or pagkakakitaan. You'll be happy you did. Okay, tandaan niyo po mga ate, mga dude. It could be extraordinary. Okay? Yun po yung mga mensahe sa inyo. It could be extraordinary. Wow! Puro mga high vibrational energy yung mga mensahe sa inyo. Mga high vibrational energy ang sagot sa inyo.
Nagsimula.
Akalain niyo yun? Cancer, ikaw ito. Present na present ka. Nandito ka sa bagong, bagong timeline. Ito yung victory, ito yung success, ito yung abundance timeline. Nandito ka. Wala ka na sa past, wala ka pa sa future. Kasalukuyan kang namumuhay sa present. Okay? Now, nasa now ka talaga mga ate mga dude.
Na isang napakagandang sign nito na wow, nandito ka, present na present ka, yung energy mo, yung vibrational energy mo ay talagang focus na focus ka sa bagong direksyon. Ito yun, bagong direksyon ng buhay mo. Napakaganda. New chapter. New chapter ng buhay mo na talagang wala nang makakapigil. Kahit ano pa, kahit sino pa, kahit mga ate, mga dude, kahit sino pa o ano pang powerful na demonic force or evil forces. You have success in the face of difficulty. Yan po, nalagpasan mo ang napakahirap, nalagpasan mo ang pinaka-latest na test sa'yo, na pagsubok sa'yo ng Divine Universe. At dahil nalagpasan mo yan, tuloy-tuloy na yan. Ayan po, oh. Tuloy-tuloy na to. Yung direksyon, bagong direksyon. Nandyan, determinado ka. Mga ate, mga dude. Wow. Cancer card, Chariot. Yan po. Sakto talaga na lumabas ito ngayon. Sakto talaga mga ate, mga dude na lumabas ito sa reading mo. Wow.
Confirmation.
Ito mga ate, mga dude na naka-align ka talaga sa frequency ng Divine Universe. Wow. At kung ano yung mission mo dito sa planet Earth ay ginagampanan mo talaga ng buong puso, ng may determinasyon at sinasabi with flying colors, parang graduate ka na sa napakahirap na pagsubok sa'yo ng Divine Universe at nandito ka na sa mga ate, mga dude, yung sinasabi na yung sinasabi dito ng mga ancestors mo, ng mga divine beings na hindi ka na mag-fit in sa room kung nasaan ka. Okay, pwedeng sa lugar ito kasi may travel dito. Pwedeng literal na sa lokasyon ay hindi ka na mag-fit in. Kumbaga parang iba na yung energy mo. Nag-level up na mga ate, mga dude. Kumbaga sa mga nag-aaral ay hindi ka na pang high school. Okay, hindi ka na pang college. Talagang andito ka na sa reality na naghanap ka na ng trabaho. Yung mga ganun po mga ate, mga dude na hindi ka na papasok sa dati mong klase kasi tapos ka na doon. Okay. Graduate ka na. So, nandyan yung energy na talagang Kumbaga parang pinakawalan ka na ng Divine Universe. Eh no, ikaw na ang magmamaneho ng sarili mong buhay. Ikaw na magmamaniobra, ikaw na magpapaandar. Binigyan ka na ng freedom ng Divine Universe. Bahala ka na magdesisyon para sa sarili mo. Yan po, mga ate, mga dude. At may bago kang assignment. Okay, may bago kang assignment mula sa Divine Universe yan. Yan po yung dahil ginagampanan mo na, dahil sinagot mo yung calling mo, yung tawag sa'yo, yung mission mo na dapat ginagawa mo dito sa planet Earth, dito sa 3D Earth, ay ginagawa mo na. Mga ate, mga dude. Tapos ka na dito sa healing. Yan po. Healing, Six of Cups. Nandito ka na sa pleasure after hardship. Yan po, pleasure after hardship. Talagang hardship po. Tingnan nyo to. It has ended and finished for better or worse. Yan, naranasan mo na yan. Tapos ka na dyan. Yan po, mga ate, mga dude. Ten of Swords. Lahat na ng klaseng hirap. Okay, wow. Meron kang Nine of Pentacles. So, ito yung confirmation na talagang may bago. Yan po. Bagong simula. Bagong simula na mararanasan mo naman ang luxurious life, luxury, reward, satisfaction, self-care. Mas maalagaan mo na yung sarili mo. Mas ma-enjoy mo yung buhay mo. Yan po, yung mga ginagawa mo. Bagong pagkakakitaan, yan po, o pagkakaperahan, yan po, mga ate, mga dude. Or makatanggap ka ng divine money mula sa mga goddess or goddesses o sa mga ancestors mo. Kasama din po dito si Goddess Bena Fortuna kung kayo po ay kumukonekta kay Goddess Bena Fortuna. Yan po mga ate, mga dude. Okay, tinatawagan ka ni Goddess Bena Fortuna na kunin ang divine money mo. Meron ka talaga. Dahil pinaghirapan mo yan, nakita ni Goddess Bena Fortuna ang lahat ng paghihirap mo, sakripisyo mo. Narinig niya yung mga hinihingi mo sa kanya, yung mga hinihiling mo. Tuwing kinakausap mo siya, si Goddess Bena Fortuna, na humihingi ka ng extra money, extra cash para makatulong sa pamilya mo, sa mga mahal mo sa buhay, o para makabili ka ng mga kailangan mo. Yan po. Ang gusto kong iparating sa'yo ni Goddess Bena Fortuna ay narinig niya ang iyak mo, narinig niya ang mga hinihiling mo sa kanya, nabigyan ka niya ng pera. Yan po, nabigyan ka niya ng pera or bigyan ka niya ng mga bagong opportunity na magkakapera ka.
Yan po. Mga te, mga dude, meron po sa inyo na magva-viral or marami makikilala po kayo sa social media or sa internet. Three of Pentacles. May makikipag-teamwork, may makikipag-collaborate po sa inyo or partnership or may mga magagandang offer. Bagong offer yan. Di ba? Speaking of, di ba? Offer talaga. Meron talagang magbibigay sa'yo ng napakagandang opportunity. Hindi mo siya ganun ka-engrande o garbo.
Hindi.
Pero malaki ang potential na itong maliit na opportunity na to na matatanggap mo, bagong opportunity, ay magagawa mo itong palaguin kasi magiging Nine of Pentacles eh. So, magaling ka talagang mag-alchemize, mag-transmute ng mga hirap, ayan po, o lahat ng pain, sufferings, lahat ng pagkatalo mo noon, lahat ng mga masasakit na natanggap mo na salita o mga comments, lalo na kung kayo po ay social media influencer, lahat ng mga, yan po, lahat ng mga pang-aalipusta, pang-underestimate, mga BS na natanggap po ninyo sa mga tao, mga low vibrational po na tao ay na-transmute nyo po, kaya nandito ka ngayon sa abundance timeline mo. Luxurious, VIP, yan po. Royalty. Wow. Meron dito na pinapakita na simula na ito ng, parang, simula na ito ng yung pinapangarap mo na maging boss, yan po, big boss, lady boss, CEO, ganyan po, manager, o freelancer, self-employed, yung ayaw mo nang may boss, yun po, ay yes yan, mangyayari yan. Yes yan, kung ano yung minamanifest mo, or kung ano yung gusto mo, or kung ano man itong mga hirap na naranasan mo ay matatransmute mo yan at magiging abundance, magiging prosperity mo yan. Good luck. So yung negative magiging positive energy. Yung hirap magiging free money, magiging extra cash, extra money mo. Na makakatulong ito sa new chapter ng buhay mo na sisimulan mo. Yung mga bago kang plano sa buhay mo. At ang maganda dito ay tahimik ka lang.
Maraming mga nagpahirap sa'yo dahil sa pagiging open mo sa lahat noon. Pero ngayon, nandito yung tahimik ka lang pero marami kang pera. Kung wala pa, ito yung mangyayari. Mga ate, mga dude, kung wala ka pang pera sa kasalukuyan, tahimik ka lang pero magkakapera ka. Yan po, mga ate, mga dude. Bagong pera yan, bagong simula. Bagong simula, mga ate, mga dude. At napakaswerte ng bagong simula po ninyo. Kasi inumpisahan yan sa Chariot, kasi ang Chariot ay victory card po yan, success yan. Yan po mga ate, mga dude. Dahil yung success mo, hindi yan overnight. Okay, dahil yung success mo, hindi yan isang araw lang na pinaghirapan, na pinagtrabahuan, hindi po. Yan po ay matagal, matagal na proseso ng paghihirap mo, ng mga sakripisyo mo. Meron sa inyo dito na kayo ay halos araw-araw ay nasa spiritual battle o yung warfare, parang ganun po, laban. Pero kahit bumabagsak ka, yung soul mo lumalaban pa rin, hindi talaga nagpapatalo sa mga demonic entities, sa mga evil forces, hindi kayo nagpapatalo, lumalaban kayo, panibagong buhay. Parang yung kahit na ang tingin sa inyo ng mga enemies, ng mga haters po ninyo ay talo ka na, dapang-dapa ka na, pero sa'yo, hindi, ginagamit mo itong pagkatalo na to para mabuhay ulit. Yan po, parang magsimula ulit. New chapter na to mga dude. Napakaganda ng simula po ninyo, ng panibago po ninyong buhay. Wow. Bagong pera. Oh, perfect timing, di ba? Perfect timing. Ngayon na yan, mga dude. Ngayong August yan. Kasama na rin po dito, bonus na mensahe sa inyo, improving health, yung kalusugan po ninyo, lalo na kung lagi pong masama pakiramdam ninyo, yung kalusugan po ninyo mga dude, bonus na mensahe sa inyo na mag-i-improve po yan or may healing, may recovery, mga dude, lalo na kung palagi po kayong may sakit o masama pakiramdam, yan o. Okay, choose a new direction. Diba? New direction na to, new life, new chapter. Wow. At nandito yung determinasyon mo na talagang magsimula ng panibagong buhay. Okay. At hindi na i-welcome yung mga naging toxic sa buhay po ninyo. At maingat mong pipiliin yung mga tao na papapasukin mo sa buhay mo. Ayan po. Nandyan yung teamwork. Meron ka ring mga Bagong direksyon, bagong, maaring ito ay bagong location, okay. Maaring bagong lokasyon din po ito, bagong lugar. Tinuturo ka ng mga angelic team mo sa bagong lugar o bagong enjoy mo yung buhay mo, yung personal life mo at yung inyo pong career.
Mas bansa.
Yan po, mas ma-enjoy mo yung pagtatrabaho mo, mas magiging ganado ka sa pagtatrabaho. At mas ang maganda dito, mas malinaw na sa'yo eh. Mas alam mo na talaga kung saan ka papunta. Alam mo yung mga ginagawa mo kung ano yung magiging resulta.
Okay.
Alam mo na may patutunguhang maganda yung inyo pong magiging mga desisyon. Kaya nga po ang mensahe sa inyo dito sa Book of Answers ay, you'll be happy you did. Okay? Matutuwa ka talaga at extraordinary. It will be extraordinary kung ano man po ito na bagong chapter ng buhay mo na talagang naging, na talagang ina-accept mo na, tinatanggap mo na na oo, noon ang dami mong mga pagkakamali sa buhay na naging resulta ng lalo kang nahirapan. Yan po, yung mga hindi mo pag-iingat sa mga kung sino yung mga papapasukin mo sa buhay mo ng mga tao na lalong nagpahirap sa'yo. Marami kang natutunan at ready ka na sa, ayan, perfect timing na ngayong August ay magsimula ng bagong chapter ng buhay mo. Kasi talagang hindi ka na sinasabi dito, hindi ka na mag-fit in sa mga dati mong ginagawa, sa mga bad habits, sa mga dati mong kasama, okay, sa mga yung dati mong pananaw sa buhay, yan natin mga dude, maraming pagbabago sa buhay mo. At kung ano man po itong bagong gagawin mo o mga bagong, at kung ano man po itong bagong chapter ng buhay mo na haharapin mo ngayong August, no need to worry. Okay? No need to worry. Nasabi sa'yo ng mga angelic team mo na wala kang dapat ipag-alala o ikatakot dahil hindi ka mag-isa sa journey na ito. Napakaraming umaalalay sa'yo, pumoprotekta sa'yo, mga goddess, goddesses, mga fairies, mga ancestors mo, mga divine beings, kahit ang mga hayop, si Mother Gaia, ang kalikasan. Grabe, mga ate, mga dude. Maraming pumoprotekta sa'yo, ang mga archangels, ang mga mahal mo sa buhay na nasa heavenly places na o nasa other side na, napakarami. Mga ate, mga dude. Kaya hindi ka na rin takot sa dilim eh. Or sa hirap ng yung pinaka rock bottom, yung pinakasadsad na sitwasyon sa buhay. Hindi ka na takot eh. Kasi talagang napakarami. Maraming beses mo nang nalagpasan yan. Kahit sa dati mo pang buhay o dati mo pang mga buhay ay lagi kang Yung parang lagi ka nakikipaglaban, pero lagi kang panalo. Ayan o, victorious. Triumph. Lagi kang panalo. No need to worry, may matatanggap ka talaga. Ngayong August 2025, nandyan ang success, ang abundance, prosperity. At may mga alliance, may mga tutulong talaga sa'yo. May bago kang team. Okay? May bago kang team. Ito po sa 3D Earth at sa Spirit Realm. Napakaganda ng mensahe sa inyo. Okay. So may additional na mensahe. Bago natin isara ang portal po ninyo. Turn lemons into lessons, diba? Ito, lahat ng lemon sa buhay po ninyo, lahat ng hirap. So kung ano man po itong pait o pakla sa buhay po ninyo, mga ate, mga dude, ay talagang marami kang natutunan. Yan po ay talagang nagamit ninyo sa iba't ibang laban dito sa physical reality at sa spirit realm. Yan ang mas nagpatapang sa'yo. Unleash your inner wild child, get up and dance. Yan po. Wow, may mga crystals. Maaaring mahilig ka sa mga crystals, may mga stars. So, ibig sabihin, kahit ang mga bituin ay saksi sa lahat-lahat ng paghihirap mo, kaya sila yung magbibigay sa'yo ng liwanag para makita mo kung gaano ka kamahal ng Divine Universe, kung gaano ka ka-extremely protected at guarded. Yan po. Marami mga bituin na nagbabantay sa'yo, mga celestial beings, galactic beings. May connection ka sa mga stars o astrology, o mahilig ka sa tarot readings, tarot cards. Mahilig ka sa mga designs na may stars, ganyan po. At isang sign din po ito na kayo po ay makikilala globally, worldwide, sa internet, makikilala po kayo or kasalukuyan na po kayong kilala. Yan po. Nandiyan yung famous, yan po, yung nandito po yung popularity, yung magva-viral, yan po kung ano man po yung inyo pong social media platform, may magva-viral. Journal it out, write how you feel. Yan po, isulat po ninyo kung ano yung nararamdaman po ninyo.
May specific din po ang black na nail polish. Black na nail polish. Ang sinasabi din dito ay isa rin ito na paraan ng pagpoprotekta po ninyo sa energy po ninyo. Lalo na kung nararamdaman po ninyo na may mga evil eye, may mga taong hindi ka gusto, yung galit sa'yo, or may mga nagsasalita na hindi maganda, yan po, or may mga nagko-comment sa inyo ng BS, mga negative o low vibrational na tao na nagko-comment sa inyo ng masama sa online platform po ninyo, sa social media. Yan po, meron dito na sinasabi dito ng mga ancestors mo, ng mga divine beings na black nail polish, o yung kayo po ay magsulat. Isulat po ninyo yung intention po ninyo, yung gusto ninyong i-manifest, yung mga hinihiling po ninyo sa divine universe, lalo na po may connection sa new chapter ng buhay po ninyo. At yay! Yan po, yes. Yes card po ito, yay. Yan po, yay! Diba? Yes. Yes. Celebrate yourself. Celebrate yourself. You deserve it. Diba? Celebrate yourself. You deserve it. Deserve mo talaga tong success na to. Dahil kung sino man yung nakaranas talaga ng sobrang hirap, ikaw yun. Yung mga sumunod sa'yo or mga sumunod sa'yo ng mga kapatid mo, mga susunod na henerasyon, wala na, hindi na sila ganun sobrang mahihirapan eh. Dahil ikaw yung naunang nakaranas ng hirap. Ikaw ang nauna, mga ate, mga dude. Ikaw din ang una nakagawa ng paraan, na solusyon na hindi, sa totoo lang, hindi nagawa ng mga ancestors mo. Kaya nga ikaw lang inaasahan ng mga ancestors mo na talagang makakabali o makakawasak ng generational curse. Kaya po, celebrate yourself, you deserve it. Wow, victory yan. Yan yung sign ng, yung nakikita ko po dito na confetti, yung mga nagliliparan, yan po ay sign ng prosperity, ng success, na celebration. Na ngayon pong August ay may mga celebration, may mga talagang may events kang pupuntahan na talagang mag-e-enjoy ka. Wow. Nandyan yung accomplishments. Meron din pong makakatanggap ng inheritance.
Makakapag-travel abroad o makakapag biyahe po sa iba't ibang bansa or sa iba't ibang lugar po dito sa Pilipinas or kung saan nyo man gustong or kung saang lugar nyo po gustong pumunta or mamasyal. Yan po. Nandito yung luxury, yung pleasure. Okay, so pwedeng yung biyahe po ninyo ay sa trabaho, business, online platform o sa pagre-relax. Yan po, sa pamamasyal. So kasama po yan sa new chapter na ng buhay po ninyo na talagang deserve mo talagang mag-celebrate. Yes yan. Yes, confirmation yan. Puro kayo yes ang sagot sa inyo. Yan po, ng Divine Universe. So sana po ay may nakuha po kayo dito. Maraming maraming salamat po mga dude. Ingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta at pagsubaybay. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo mga dude. Hanggang sa susunod po.